Pahinga nga muna tayo sa usapang bituka mga mamis at kailangan ko munang kumilos dito sa bahay. Hindi naman ganun kadami yung kailangan kong linisin dito or ligpitin pero kailangan ko na nga simulan. Sabi nga nila kapag mas maaga kang nagsimula, mas maaga ka makakapagpahinga. Kaya naman nagpunta nga agad ako dito sa kusina para hugasan tong mga plato na to. Etong mga hugasin pala namin na to ay kanina pang umaga, tinabot na nga ng mga bandang hapon. Mga pinagkainan namin kaninang umaga. Hindi ko kasi nahugasan ng umaga to pagkagising. Paghatid kasi kay Athena sa school, ito nga't natulog ulit ako. Ito nagising ako mga bandang hapon na. Simula nga na napalitan na yung gripo namin dito sa C R, mas nag-enjoy talaga akong maghugas dito. Hindi na kasi tumatalsik sa damit ko yung mga talsik ng tubig kapag binubuksan ko yung gripo. Dati kasi pagkatapos ko maghugas ng plato, basang-basa din yung damit ko. Tanungin ko nga pala kayo mga mamis, meron bang tamang paraan ng paghuhugas? Or meron ba talagang dapat unahin kapag naghugas ka ng plato? Halimbawa nga unahin muna yung kutsara, tapos sunod naman yung mga tinidor, tapos sunod yung mga baso. Marami kasi ako nakikita mga ganon mga mamis na papansin ko na meron daw pala talaga dapat na inuuna kapag naghuhugas. Hindi ko kasi talaga alam yun mga mamis, ako kasi pag naghuhugas ako, kung ano yung una kong mahawakan, ayun na talaga yung uunahin ko. Basta naman alam kong nasasabon ko siya ng maayos at nababanlawan ko ng maayos at feeling ko okay naman na yun. Nung natapos na nga ako maghugas ng mga plato, ito nga't ilalagay ko na sa aming platuhan. Nag-iisip nga ako parang gusto ko magpalit ng platuhan. Parang gusto ko naman sana yung may cover naman para naman hindi masyadong makalat tignan. Pero kasi ayoko na nung lumang platuhan na gaya ng dati, yung nakikita natin na merong saklob na parang bilog. Gusto ko kasi pag nagpalit ako ng bagong platuhan, gusto ko yung medyo aesthetic or aesthetic. Ewan ko ba kung ano yung tawag doon. Pero dahil wala pa naman akong budget, hindi ko na nga lang muna isipin yon. Pagkatapos ko maghugas, syempre kailangan ko naman linisin itong aming lababo. Syempre dahil maganda na nga yung aming gripo, kailangan lagi na rin malinis dito sa paligid ng aming lababo. Nung natapos na nga ako maghugas, nung natapos na ako dito sa kusina, pumunta naman ako dito sa C R para naman isampay itong mga pinaikot ko sa washing. Hindi naman talaga madami to, konti lang naman to, pero ngayon ko pa nga lang siya isasampay. Gabi pa lang talaga ay nilabhan ko na to, dapat talaga gabi pa lang ay isasampay ko na. Ang problema nga lang kasi mga mamis, wala na pala akong stock na downy. Eh, ayoko naman talaga siyang isampay na hindi ko pa nadadownyhan, kaya sabi ko doon na nga lang muna siya sa washing hanggat hindi pa ako nakabili ng downy. Hindi naman ako makalabas nung gabi kasi wala naman akong sariling susi sa gate. Kaya naman nasabi ko, kinabukasan ko na nga lang siya babanlawan para makabili ako ng downy. At ito nga, nakabili na ako ng downy, ito nga isasampay ko na siya. Bale, hindi lang pala yung dalawang kumot yung nilaban ko, nagsabay na din pala ako ng mga short ko. At gaya nga ng dati mga mamis, wala namang bago kapag ako ay naglalaba paunti-unti lang para nga hindi mapuwersa yung katawan ko. Pero bago ko pa talaga labhan yung mga kumot pati na rin tong mga short ko, eh nalabhan ko na talaga yung mga damit namin ni Athena. Dapat nga yung mga damit muna ni Daddy yung lalabhan ko bago itong mga to.
Kaya lang kasi marami pang damit si daddy na hindi niya pa naakyat at dun pa sa motor niya kaya hindi ko muna nilabhan. Inuna ko na nga lang muna tong dalawang kumot pati yung mga short ko. After ko naman magsampa ito at inusog ko muna yung washing para nga kuskusin itong ilalim. Pag naliligo tsaka pag nag-drain kasi ng washing eh dito talaga sumusuksok lahat ng mga dumi. At syempre dahil nga nasimulan ko na din naman na to, tinuloy-tuloy ko na nga rin nalinisin na tong C R. Huwag nga kayo mag-alala mga mamis dahil nakapas forward tong video na to. Mukha lang talagang mabilis yung pagkilos ko dyan pero sobrang bagal lang talaga. Syempre nag-iingat ako, ayoko din naman talagang madulas. At dahil nga natatakot na ako maglakad palabas ng C R para kunin yung upuan na pink, eto nga dito na nga lang ako umupo sa bowl para hindi na ako lumabas. Etong mga paa ko pa naman ay hindi pa gaya ng dati na normal. Kaya hanggat maaari talaga ay kailangan ko magdahan-dahan maglakad, lalo na kapag dito sa C R. Parang gusto ko na nga lang ulit gamitin yung tungkod ko nung hindi pa ako masyadong nakakalakad dati. Para kapag nandito nga ako sa C R ay inuuna ko muna yung tungkod o kaya meron akong tungkod. Pero dahil feeling strong naman ako mga mamis ay hindi ko na nga lang gagawin yon. At habang naglilinis nga ako dito mga mamis, ito nga sasagutin ko pa yung iba sa mga katanungan nyo. Marami kasi nagtatanong kung ano daw ba yung teratoma. Hindi ko talaga siya eksaktong masasagot sa inyo kung ano nga ba yun mga mamis dahil hindi naman ako doktor. Kahit naman naging sakit ko yun ay hindi ko naman talaga alam kung ano yun at kung ano yung dahilan kung bakit ako nagkaroon ng ganon. Pero para nga masagot ko yung mga katanungan nyo at para na rin malaman nyo kung ano nga ba yung teratoma, tutulungan ko nga kayong mag-search mga mamis. Pero unahan ko na nga kayo mga mamis, kailangan kong takpan yung picture na teratoma. Bali iba't ibang klase pala yon ng teratoma, iba't ibang klase ng itsura niya. Bali magpunta nga lang tayo dito sa Google mga mamis at pagkatapos i-search nyo lang yung teratoma. Pagka-search nyo nga ng teratoma ay eh marami nang lalabas dyan kung ano nga ba yung teratoma. Punta nga lang kayo sa image mga mamis at pagkatapos makikita nyo na yung iba't ibang klaseng picture ng teratoma. Hindi kasi pare-parehas yung itsura ng teratoma mga mamis, iba-iba yung itsura nun. Yung iba nga ay nakakatakot pa talaga yung itsura. Bali, ang tawag talaga nila sa teratoma ay monster. Isa kasi siyang klase na rare case ng sakit mga mamis at hindi ko talaga alam kung saan siya nanggaling. Kaya naman kung sakaling may katanungan kayo sa akin mga mamis, i-search nyo na nga lang dito sa may Google. So madami yan mga mamis, gaya na sa mga tanong nyo kung cancer ba ang teratoma. So dyan nyo nga lang din yan makikita sa map. Kung sakali naman na gusto nyo talagang makita yung picture, i-click nyo nga lang yung mga picture na yun para makita nyo. Kung pwede nga lang din ipakita ko sa inyo yung mismong loob ng tiyan ko dahil meron talaga kaming picture mismo ng loob ng tiyan ko nung inoperahan ako. Kaya lang hindi kasi pwede mga mamis, mahirap na baka makasuhan ako. Kaya naman binigyan ko na nga lang kayo ng idea kung saan kayo magsisearch kung ano nga ba yung teratoma. Pero merong ibang mga follower ko na nag-search na dito sa Google at nalaman nila kung ano ba yung teratoma at natakot nga sila sa itsura nun.
Kaya monster ang tawag nila sa teratoma mga mamis dahil yung ibang klase or ibang itsura ng teratoma ay merong ipin, merong buhok or merong mata. Pero yung sa akin, hindi ko nasasabihin mga mamis. Pero yung mga friend ko, nakita nila yon at hindi nga nila kinakaya yung itsura nung tiyan ko or nung itsura mismo nung aking teratoma. Pero kung kaibigan ko nga lang, kahit kung gusto nyong makita mga mamis, puntahan nyo ako dito sa bahay para maipakita ko nga sa inyo. Paalala ko nga lang pala mga mamis, kung ano ba yung symptoms na naramdaman ko nung bago naming malamang may sakit ako. Nasabi ko nga doon na sobrang sumakit yung tagiliran ko sa kaliwang side. Pero mga mamis, hindi po porket parehas tayo ng sakit na nararamdaman, ay kukonsider nyo na din po na parehas tayo ng sakit. Mas okay po talaga mga mamis na magpa-check up kayo para malaman nyo kung ano nga ba yung dahilan kung bakit sumasakit yung tagiliran nyo. Bukod naman kasi mga mamis doon, eh wala na talaga akong ibang nararamdamang sakit. Kaya nga kung sakali nga mga mamis na meron kayong mga hindi magandang nararamdaman sa katawan nyo, mas better talaga na magpa-check up kayo. Sa mga bagong follower ko nga na nagtatanong, kung matagal ko na bang nararamdaman yung sakit na yon bago namin malamang may sakit ako, eh hindi mga mamis. Gaya nga ng mga reply ko sa inyo sa message tuwing nagchat-chat kayo sa akin, eh biglaan lang talaga lahat. Hindi talaga namin alam na meron akong sakit. Meron niyang isang nag-message, ang sabi niya dahil daw to sa pagbubuntis ng mama ko kaya ako nagkaganito. Kasi mahilig daw kumain yung mama ko ng baboy isaw or kung ano-ano daw or barbecue. Lilinawin ko lang mga mamis, hindi po ako ay pinanganak ng ganito. Magti three years pa lang po na nakalabas yung bituka ko or magti three years pa lang simula nung nagkasakit ako. At kung tatanungin niyo naman po mga mamis, dahil ba to sa mga kinakain ko, eh feeling ko hindi rin naman po. Dahil nung bago naman ako magkasakit mga mamis or nung wala pa akong sakit, eh hindi naman din talaga kami mahilig kumain ng mga kung ano-ano. Hindi ako mahilig sa barbecue mga mamis, kumakain ako nun pero napakadalang. At kung sa pagkain naman ng baboy mga mamis ay napakadalang din namin kumain ng baboy. Nung wala pa akong sakit, siguro isang beses or dalawang beses sa isang buwan kung kumain kami ng baboy. Kapag gusto lang ng asawa ko magluto kami ng menudo o kaya kapag gusto niya lang na magluto kami ng giniling. At nakakain lang din ako ng mga masasarap na luto ng klase ng baboy kapag meron akong okasyon na pinupuntahan. Eh sobrang dalang naman nun mga mamis at hindi naman talaga ako sobrang makain din ng ganun dahil umayin din talaga ako sa pagkain ng baboy. Meron nga din isang nagsasabi, dahil din daw to sa hilig namin kumain sa labas or sa mga fast food. O di naman kaya hilig daw kasi namin kumain ng mga frozen foods. Nakakaloka mga mamis kasi yung mga doktor nga hindi yun yung diagnose nila sa akin at hindi yun yung dahilan kung bakit ako nagkasakit. At bukod doon mga mamis ay hindi naman kami mapera para kumain araw-araw sa fast food. Sa mga frozen foods naman, yes mga mamis, kumakain naman kami nun pero hindi rin naman lagi.
Syempre mga mamis, iniingatan ko din naman yung anak ko kaya hindi rin naman kami madalas kumain nun. Oo, sa hotdog mga mamis, pero may limit lang din naman. Sa dilata naman mga mami, syempre okay lang din naman kumain ng dilata, wag lang din naman talaga madalas. At sa mga nagtatanong nga kung pwede pa ba akong mabuntis, feeling ko hindi na mga mamis. Pero hindi to dahil sa nakalabas yung bituka ko mga mamis. Naalala ko kasi marami palang nag-message sa akin na nakalabas din yung bituka, pero natatakot sila na hindi sila mabuntis or baka bawal sila magbuntis. Hindi ako doktor mga mamis kaya minsan hindi ko talaga masagot yung mga katanungan nyo na yon. Pero marami din talaga akong finollow, lalo na sa mga ibang bansa na vlogger, na nakalabas yung bituka nila at mga buntis sila o di naman kaya ay nagbuntis sila. Mas okay talaga siguro mga mamis kung tatanungin nyo yung mga doktor nyo, yung mga gaya sa akin na nakalabas yung bituka. Ako kasi mga mamis, hindi lang naman yung bituka ko yung dahilan kung bakit hindi na ako pwedeng magbuntis. Marami kasing pwedeng i-consider sa katawan ko na hindi nyo pa nalalaman. Kaya nga hindi ko din masagot talaga yung mga katanungan nyo kung kailan mababalik sa normal yung sa akin. Pero malay nga natin mga mamis, isang araw ay maging normal ulit ako. Pero syempre hindi ako masyadong aasa para hindi ako masyadong masaktan. Napakadami ko na ngang daldal. Mabalik na nga tayo dito sa aking ginagawa. Natapos na nga ako maglinis ng C R, natapos na ako magpalit ng kama ng sapin ni Athena at nakaligo na din ako. At dahil nagutom na nga ako, ininit ko nga tong ulam namin na natira kahapon na relyenong bangus. Nagsaing na nga din ako, dinalawa ko na nga yung sinaing ko para nga kinabukasan ay may aalmusalin si Athena. Hinati ko na nga lang din tong relyenong bangus para kinabukasan ay meron ding ulamin si Athena. In fairness nga dito sa nabili naming relyenong bangus, masarap at malasa siya pero hindi nga siya maalat. Hindi nga ako marunong gumawa ng relyenong bangus pero pag-aaralan ko nga yan mga mamis at i-share ko nga sa inyo kung paano yung tamang at masarap na paggawa niyan. Pero ngayon nga dahil hindi ko pa kayang gumawa niyan, eh bili-bili muna tayo sa mga nagbebenta.